Hello guys! Welcome to my channel, Florenda's Vlog. So, for today's video guys, uh, isi-share ko na naman sa inyo itong mga dumating na items order ko kay Mamang Store na ganun pa rin halagang three thousand. So, ang unang deliver sa akin guys ay halagang three thousand eighty-five. Sumunod, nag-order ako ng isang case na Coke, isang case nung, ay isang can, pine, ano ba tawag nito? Ito siya. Itong ano guys, ano to? Itong pack nito ba? Heart Smart, ayun. At saka isang Camel. Yun naman ay naghalaga ng five hundred seventy-seven kasi kumbaga itong tatlong items na to ay isinabay ko na lang dahil may nag-order, uh, may kapitbahay kami nag-order sa kanila, so nakisabay na lang ako. So isi-share ko sa inyo kung ano-ano itong mga pinamili ko. Pero bago pala ang lahat guys, no, ah, nais ko lang i-shoutout ang kapwa ko na may sari-sari store. So shoutout sa inyong lahat guys. Ah, siguro masasabi ko sa lahat ng mga kapwa ko sari-sari store na napanood ko sila, no, na napagkaswerte nyo. Swerte nyo dahil talagang tumagal ang store nyo at patuloy na lumago, lalong-lalo kay Sis Eds, Dai Eds Vlog, no, na uh, nakaka, ano si Sis Eds, nakaka-inspire kasi yung puhunan niya ay galing sa grocery lang pero talagang makikita mo sa mga vlog niya na lumago ang store. Unlike sa store ko na talagang sinubukan ko na lahat guys. Pero yun nga ang sinasabi ko, hindi pa rin ako susuko. Ang store ko, ang status pala ng aking tindahan guys ay kung naglalagay ako ngayon ng example na lang, nung last na linagay ko ay nasa fifteen thousand. So, nauubos talaga siya guys. Yung parang, syempre, kusang natutunaw. <laughs> Natutunaw siya. Tapos, pag nagkaroon na naman uli ng pera, tsaka na naman uli lalagyan. So, may pailan-ilan pa namang natira. So, yun guys, no, pasensya na pala kayo sa aking background dahil ano, medyo maingay ngayon sa paligid namin dahil mayroong nag-birthday dito, nag-inuman. So, yun nga guys, no, may nagkakantahan na. Pero alam nyo ba guys na sayang kasi wala akong tindang alak na meron pa naman sanang birthdayhan. Siguro kung may tinda lang ako ng alak guys, tiba-tiba ako sa benta ko kagaya ng dati. So makaka-copyright tayo guys dahil po ay uh, may nagkakantahan dito. So ibo-voice over ko na lang yung sasabihin ko guys na kung bakit ko nasabing napagkaswerte ninyo or swerte talaga kayo guys kasi yung store siguro ninyo ay tumagal na patuloy pa rin na ano, lumalago. Yung sa akin guys, nag-start ako ng February twenty-five, two thousand nineteen. Pero ngayon po ah, parang unti-unting ano, nauubos. Yung hindi, ramdam ko guys na hindi siya lumalago. Dahil sa dahilan na dito kasi namin halos kinukuha lahat. Lahat ng aming mga pangangailangan dito lahat. Kaya ngayon, yun na nga, pag nagkaroon ulit ng pera, tsaka na lang uli lalagyan. Pero sa awa ng Panginoon guys, bago magkaroon ng pera, no, at least kahit papaano may konti pa namang natitira. Kahit papaano bumibinta pa naman ako ng, uh, hindi naman bumababa sa five hundred. Siguro, Uh, hindi rin tumataas ng isang libo. Ang pinaka-limit, yun, isang libo talaga. Hindi siya bumababa sa five hundred. Hindi rin siya tumataas sa uh, isang libo sa araw-araw. So, yun guys. Um, Masasabi ko congrats talaga sa lahat ng kapwa ko kasari na patuloy na lumalago ang kanilang tindahan. So, isa na rin sa problema siguro guys sa tindahan ko kung bakit ganun dahil hindi na siya kompleto. Yung mga hinahanap ni customer ay hindi ko na halos maibigay lahat. Sayang. Nanghihinayang ako na pag may naghahanap wala po ako maibigay. Pero wala, ganun talaga. So, ang gagawin, lilipat sa ibang tindahan. So, nakakapanghinayang man, pero wala, ganun talaga siya. So, yan masasabi kong swerte kayo guys. So, yun na nga guys, no, bago pa humaba ang aking kwento, isi-share ko na to sa inyo. Siguro guys, pakita ko lang isa-isang items pero i-voice over ko na lang po dahil meron pong birthdayhan dito sa amin, may nagkantahan, uh, makaka-copyright po ako. So yes, ayun na po guys, isi-share ko na sa inyo kung ano-ano itong mga items na to. So ito guys, uh, anim na Heart Smart. So ang bintahan ko po dyan guys ay thirty-eight. So ang lakas ng ulan ngayon dito sa amin guys, no? Kung naririnig nyo, ang lakas po talaga ng ulan. Uh, sumunod naman guys, so ayan, sixty-five grams na Silka Papaya. Ang bintahan ko po dyan ay twenty-one. Bali, anim-anim na piraso lang ang ating kinuha para may maibigay tayo kay customer. At itong Safeguard na may camellia. So, anim na piraso lang din ang kinuha ko nito guys dahil hindi naman ito mauubos sa isang linggo. Yan, tapos uh, itong Surf, mabinta talaga to. So, ang order ko dapat dyan ay twelve piraso. So, ang binigay ay anim lang. At itong Ariel, anim na piraso. Si Surf pala ay ten, si Ariel ay seventeen. Si Breeze, anim na piraso din. Tag seventeen din ang binta ko kay Breeze. At itong Dell. So, si Dell guys ay eight, anim na piraso lang din ang in-order natin sa mga Fabcon. So, Head and Shoulder, tag eight po ang bintahan ko na dyan guys. At Yakult, tag thirteen sa akin ang Yakult. Yan, Fabcon uh, with Safeguard, Antibac, ten din siya guys. Yan, tag ten rin yan. So ito guys, tag ten rin to, uh, anti-kulob. Ito Joy na malaki guys, fourteen ang aking bintahan at maliit naman ay nine. Ang ating Birch Tree ay ten. Uh, Sunsilk Green, eight. Yan, Downy Sunrise, ten. Fabcon na Champion, fast moving yan guys. Dalawa ang kinuha ko, tag ten ang bintahan ko. Dalawa din or twelve pieces rin na Champion Color Pink fifty milliliters, ten piso. And dalawang tie. At sunod naman guys, itong ating Colgate, tag black charcoal, tag eleven. At ito meron tayong buy ten plus one free na swak. So dalawa ang kinuha natin guys. Ang bintahan ko ay ten, may free na tayong dalawa. Kumuha rin ako ng chili mansi dahil mabinta to guys. Kumuha ko ng sampung piraso. Kalamansi sampung piraso na rin dahil fast moving nga yan. At sunod naman itong Kopiko guys, black, tag fifteen ang ating bintahan. Sumunod itong um, original, tag fifteen rin ng ating mga three in one, Kopiko Blanca, fifteen rin, three in one Kopiko Blanca. Greatest White, three in one, fifteen rin po ang aking bintahan dyan guys sa lahat ng kape. Same price na po yan. Walang mababa, walang mataas, same same. At sunod guys, itong ating mga dilata. So kumuha lang ako ng tatlong pirasong dilata, tatlong Uh, Youngstown, tatlong Ligo, tatlong San Marino Red, tatlong San Marino Yellow. So same price pa rin po guys, hindi tumaas, hindi bumaba, ganun pa rin. Meron tayong uh, Flix and Oil na five five at saka Century Tuna. Si five five ay thirty-six, si Century ay forty, si Apritada ay tatlo lang din ang kinuha ko dyan guys. Uh, thirty-six din ang aking bintahan. Uh, meron tayong ibap guys, tatlong piraso lang din ang kinuha ko. So ang binta ko naman sa ibap ay tag twenty-five dahil nineteen po ang puhunan yan. Yan, mga dilata na po ang ating mga pinagkukuha dyan guys. Ayan yung last mga items. Tatlo-tatlong piraso lahat ng klase. So para may maibigay lang ulit tayo ni customer kung ano yung hahanapin ni customer sa ating store. At ayun, yung isang kahon ng Coke. Ayun, pinakita ko na sa inyo guys. Ang aking Coke ay thirty-three ang aking bintano. Ayan, may sumilip dyan sa pintuan ng itsura ni Florinda in town. Nagpahiwi-hiwi sa naong. Uh, meron bang di ka gusbat og dagway.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, We're gonna be two hearts running wild.
So, hi guys! Welcome back to my channel. So, ayan na guys, no, na-display ko na. Ayan. Ganun pa rin ang three thousand, parang walang laman. Wala. Hindi siya ano. Wala pa rin laman talaga, oh. Yung chichirya na yan guys, walang ano, hindi ako nakapag ano dahil kulang sa budget, tsaka mga biskwit, tsaka na lang yan pag ano, pag maikot na natin, makaikot ulit tayo na makabenta tayo bukas ng five hundred. Pwede na yung chichirya pa ilan, ilang piraso. Yan. Yan yung sa dilata ko naman guys. So ayan, tatlo-tatlo lang yan. Para lang kunyari may laman. Yung mga pansit canton. Uy, dito pa lang. Wala na tayong mga ano, toyo suka, oh. Yan. Wala na akong suka guys. Hindi ko to napansin. So, bukas na lang to. Kung ano yung maibenta natin ngayong gabi, ay iikot natin bukas. Yan. Wala na pala akong alak. Yung harapan ng aming tindahan guys. Ayan yung harapan. So, yun pala guys, no, wala na akong alak. Pero nagsabi pala sa akin yung delivery girl na magtataas or nagtaas na daw po yata si Red Horse. Ang dating five eighty-five nila ngayon ay six forty na ang isang case. Diyos ko po, mayo. Tapos si soft drinks daw, nagtataas na rin daw ata. Pati sigarilyo. Pero yun lang, hindi pa daw sure, sabi niya. Ayan, ayan lang ang three thousand guys. So ayun guys, no, uh, ayun lang yung aking vlog ngayong araw na to. Ngayon pala ay araw na linggo, uh, alas otso na ng gabi. So maraming maraming salamat ulit guys sa ulitin sa inyong walang sawang suporta kay Florenda's Vlog. So kung wala kayo guys, uh, wala din si Florenda's Vlog. So sa ulitin, maraming maraming salamat sa lahat ng Team Survivors, Team Nisnoy, Sir Nisnoy, uh, sa lahat ng aking mga Um, members ng aking channel, subscribers, silent viewers, sa mga viewers ko dyan na hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, huwag niyong kalimutang pindutin ang bell button, bell button, at i-bell all na rin guys para updated kayo sa mga video na aking i-upload. So, nag-ano na tayo ngayon, no? Hindi na tayo nag-voice over dahil uh, huminto sila sa kanilang pagkakanta dahil ngayon ay nag-uulan. <laughs> Lalong lumakas ang ulan. Uh, lalong umulan. Uh, ano ba? Umulan pala. <laughs> Joke lang yun guys ha. Joke lang.
So yun na nga guys, hindi ko na papabaha, papahabain ang aking video ngayon dahil mahaba na nga, <laughs> papahabain pa. So enjoy lang natin tong ating ano, sari-sari store. Enjoy at laban. Yun lang. So marami pa akong panindang wala guys. Wala na pala akong mga magic sarap, bitchin. So kung ano ang mabibinta natin ngayong gabi, kung magkano man, yun ang iikot natin. So yun lang po guys. Wala na akong ibang sasabihin. Don't skip ads na lang po. So sa ulitin, maraming maraming salamat. Bye-bye po.